Magandang hapon sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Menard L. Macabia, nag-uulat. Kakulangan ng silid-aralan ng senior high school student sa bayan ng Pozorrubio, problema pa rin. Tututukan ni Charmaine Solis.
Yes, Maynard. Kakulangan ng silid-aralan ng mga mag-aaral sa bayan ng Pozorrubio ay problema pa rin ng mga guro at lalong-lalo na ang mga estudyante.
Ang kakulangan ng mga silid-aralan ang napakalaking problema ngayon ng mga guro, lalong-lalo ng mga mag-aaral ng senior high school sa mataas na paaralan ng Benigno V. Aldana National High School. Sa pagbubukas ng klase noong ika-5 ng Hunyo taong 2017, hindi na naging komportable ang mga mag-aaral dahil sa kung saan-saan sila nagkaklase. Ayon na lamang sa punong guro ng paaralan na si Dr. Roberto B. Quezon.
Hintayin mo yung resulta galing ng Central Office sa Manila, no? Kaya padala dito sa DPWH kung okay na yung soil test natin. Tapos, siyempre, yung lugar na yon medyo mababa, no? Kaya kailangan na lagyan pa ng landfill upang makapasok ngayon yung contractor to construct the building. Kaya nga, nag-start yan last year, November 2016. At in as much na marami nang gawin dyan sa landfill yan. Tapos, dami pa sa treatment ng simento. Siyempre, kailangan titigas pa yung mga poste at saka yung kwan upang mapatungan ulit for the second, third, at saka fourth floor. Kaya medyo ganun ang nangyari kasi yung curing time, kailangan din ang curing time, hindi basta-basta na patong ng patong ng yung poste, no? Kaya yun ang kwan. But pinabibilisan nila na ngayon kasi ang ginagawa nila ngayon ay paglalagay ng mga wall ng building na. And hopefully by the end of this year, 2017, tapos na yung 40 classrooms.
Ano pa?
Thank you po, sir.
Ay, yun lang. Yun lang.
Yes, sir.
Kakaunti. <laughs>
Ipinangako ng kontraktor na gagawin nila ang lahat para matapos ang nasabing silid-aralan sa itinakdang petsa. Inaasahan ng pamunuan ng paaralan na matapos ang mga nasabing silid-aralan ay magiging maayos at komportable na ang mga estudyante at guro sa kanilang pag-aaral.